Bawal ito sa Facebook. Bawal mag-upload nito. Kung isa kang baguhan katulad ko, wag na wag mo itong i-upload. Kung gusto mong mamonetize ang iyong account, wag mo itong gagawin. Pakinggan mo to hanggang dulo upang malaman mo kung ano ang isa sa pinagbabawal sa Facebook. Let's go! Hello guys! Gusto ko nga pala i-share sa inyo kung bakit ko binura ang kauna-unahan kong video. Bilang isang baguhan, ang one thousand one hundred na views ay malaking bagay na para sa akin. Sa mga gusto pong magsimula as content creator katulad ko, na baguhan din, bago po kayo pumasok sa content creation, aralin po muna natin yung mga content monetization policy ni Meta dahil malaking bagay po ito. Alam niyo guys, bago pa lang tayo pero nagkaroon na tayo ng violation kay Meta. Uh, dahil dito sa prohibited format na nai-upload natin. No, hindi natin kagustuhan pero nagkaroon tayo ng violation. Ito ay dahil sa pagkakamali natin na hindi natin inaral kagad yung uh, content monetization policy ni Meta. Ito yung nalabag natin, yung slideshow of images. Uh, bawal po mag-upload ng slideshow of images kay Meta. Well, actually, merong anim na prohibited format si Meta. Pero sa ngayon, yung slideshow of images lamang ang aking i-discuss sa inyo. Ano ba yung slideshow of images? Ang slideshow of images, yung nagkuha tayo ng mga pictures, pinagsama-sama natin, ginawa nating video, nagpe-play siya, pictures by pictures, or gumawa tayo ng isang video na merong kasamang mga slideshow of images. Hindi po ito po pwede kay Meta. Bawal po ito. Magkakaroon po tayo ng violation na katulad nito. Ngayon, kapag ka nagkaroon tayo ng violation kay Meta, hindi tayo mamomonetize. Para mawala yung ating violation, kailangan natin itong burahin. Pero hindi ganun kadaling matanggal yung ating violation. Ang sabi ng mga napanood ko na content creator, maaaring linggo or uh, buwan or ilang buwan or maybe sa kung gaano kabigat yung ating violation, maaaring taon ang abutin bago ito matanggal. So bago tayo mag-upload ng kahit na anong video, aralin muna natin para hindi tayo magkaroon ng problema sa huli. Kasi sayang naman kung magkakaroon ng magandang rating ang video nyo tapos buburahin lang natin. So yun lamang po ang tip ko po sa inyo. Bago po tayo pumasok sa content creation, aralin po muna natin ang content monetization policy ni Meta at ang mga prohibited uh, formats upang hindi po tayo magkaroon ng problema. Yun lamang po, maraming salamat.